Hello, hello. <clears throat> Hello mga kabayan, kumusta kayo? <coughs> Sorry, <coughs> na ano ako ng uh, ano sa sasakyan, yung heating niya na nababahin ako. But anyways, sorry for that. So, uh, yung mga bago pa lang sa channel ko is uh, please do subscribe and press the bell button para naman updated kayo sa mga susunod kong videos. Ang aking palang ano, uh, channel is Lady Esphie Vlogs. So, <laughs> sa mga hindi pa ako kilala, ako ay isa ng grandma, meron ng apat na apo. So, <clears throat> ngayong araw ay pag-uusapan natin ang tungkol sa buhay-buhay. Buhay namin, buhay ko dito sa Canada. So, ito is, um, may kanya-kanya tayong uh, experience pag nasa Canada tayo. So, ako naman is, um, may experience din ako na uh, pwede na i-share ko rin sa inyo para kahit papaano kung may plano kayong pumunta dito, malaman nyo din. So, first of all, uh, siguraduhin lang natin na uh, pag-apply natin is legit yung agency na uh, papasukan natin para iwas scam tayo. So, so now, uh, makikita nyo <laughs> habang nagda-drive ako, pinapakita ko yung dinadaanan ko kasi nga, ang trabaho ko is palaging nasa kalsada, all around ako ng ano, punta dito, punta doon kasi personal assistant nga ako ng amo ko ngayon dahil nga malalaki na yung alaga ko. Siyempre, pasok ko dito is caregiver. Nag-aral din ako para mag-upgrade pero um, uh, ayaw naman akong pakawalan na ng amo ko. So, magre-retire ako sa kanila. So, anyways, malapit na rin. <laughs> So, yun din ang kagandahan pag uh, hindi ka na rin lilipat ng amo or um, lilipat pa rin ako ng uh, company or something na magpapanibago uh, akong trabaho is uh, uh, panibagong pakikisama at isa pa, yung sahod mo is mag-start over ka sa minimum. So, samantalang dito sa trabaho ko, eh, nagrereklamo nga ako dahil yung tax ko is malaki dahil nga medyo mataas din yung sahod na ibinibigay sa akin dahil nga sa matagal na ako sa kanila. Dahil yung nag-start ako, yung mga alaga ako is nasa pre-K lang. Yung um, uh, bunso ng amo ko noon is only um, I think four years old.
So, hatid sundo ko yung mga alaga ko noon dahil, yun nga, dahil nagda-drive <laughs> nga ako. So, hatid sundo ko silang mag-ano sa school. So, um, so yun. So, start tayo kung bakit ako nakarating dito. Anyways, profession ko sa Pilipinas, I'm a high school teacher. So, dahil nga sa hirap ng buhay, that was nineteen ninety-nine, ang baba ng sahod, at naisip ko na mag-aaral yung mga bata, ang bahay, ang wa, lahat is parang hindi kaya ng sasahurin ng isang guro. So, yung kaibigan ko, uh, teacher din siya, na una siyang pumunta dito sa Canada. So, naghingi ako sa kanya ng ano, application form. Actually, yung uh, agency ko, it's until now is buhay pa. So, yun, that time is hindi pa masyado higpit. So, provide ko lang yung aking um, provide ko lang yung aking uh, requirements habang nagtuturo ako noon. So, actually, yung processing noon is napakabilis lang. Inabot lang yata ako ng ano, uh, I think six or seven months. Kaya lang, hindi nga rin lang ako nakaalis dahil ang hawak ko noon is uh, uh, graduating class, advisory class yung hawak ko noon, uh, fourth year students. So, kailangan kong tapusin muna yun kasi alanganin na yung ano, alanganin yung uh, kung aalis ako ng uh, December or January, uh, mahirapan na rin yung school na kukuha pa ng substitute, which is na ano, ihahawakan yung aking uh, uh, mga estudyante. So, uh, inantay ko siyang maano, matapos. So, um, nakaalis ako ng uh, May ten. So, yun. Pero yung ano ko pala, pag-apply ko pala, yung interview ko is, um, nagpila ako noon sa ano, nagpila ako noon sa embassy, of course. Uh, maagang maaga ako napunta doon para hindi na nga ako babalik kasi may cut off noon. I think uh, fifty people lang ang pinapapasok nila sa everyday. So, maagang maaga ako doon. So, naging ano, pa, I think pang sampu ako sa pila. And then, after that, uh, na-interview ako and then balik ako sa hapon, ando na yung visa, nakatatak na sa passport ko. So, tuwang-tuwa ako noon dahil napaka-smooth ng uh, processing ng papel ko, ganun. Even though nga ang problema ko noon, wala akong bayad pa sa placement fee kasi ang placement fee ko noon na hinahingi ng agency is uh, one thousand dollars Canadian. Yun ang hinihinging ano, placement fee. So <laughs> ngayon, <laughs> nakikiusap ako noon sa ano, sa may-ari ng agency. Nagsulat ako na talaga naman noon na binagyo yung Pilipinas, tapos yung mga ani is uh, hindi nga maganda, kaya uh, hindi ako na ano noon, hindi uh, hindi talaga ako makabayad. So kinausap ko yung may-ari ng agency na kung pwede, uh, bayaran ko na lang pag uh, nakarating ako dito, dahil sabi ko talagang naghihirap kami dito sa ano, naghihirap ako dito sa Pilipinas, sabi ko na um, talagang kailangan kong maka, makarating dyan para nga maano, <clears throat> um, pag nandiyan ako, sabi ko, uh, pay now, pay later na lang, sabi ko kung pwede. And then, aba, pumayag, sabi niya, okay. So, kaya yon, I think hinulugan ko siya ng uh, three months. <laughs> Yung sahod ko talaga, hinati ko yon para makahulog ako sa kanya ng ano, ng uh, placement fee ko na one thousand dollars. So, gano'n na nga nangyari. Start na ako ng trabaho. Um, at yung ano ko pala doon, yung aking uh, naging employer is uh, pagdating ko dito, of course, wala akong kakilakilala. So, tinawagan ko siya, sinundo ako sa airport. So, nag-stay ako sa kanila ng, I think, two days kasi nga, ano yun, uh, nataon na dumating ako dito is weekend. So, natulog ako sa bahay nila ng two days. And um, yung girl nila is Pilipina din. So, yun ang parang nag-offer sa akin na mag-share na lang kami sa apartment niya, na ganito. So, pumayag din ako kasi nga wala akong kakilala. So, yun na nga doon na, na pumasok yung uh, nag-share ako, kahit weekender lang ako umuwi. Kalahati yung ano ko, renta din. At sa mga gastusin, lahat hati kami, which is not fair kung di ba? Dahil uh, dalawang araw lang naman ako pum- umuwi sa kanya. So, alam niya na, so hindi, hindi na ako kumibo noon dahil sabi ko, okay. Dahil ang sabi niya, kailangan ko daw kasi ng address kasi ganito, ganyan. But nga nung nagkaano na ako, medyo matagal-tagal na akong ano, pag-isipan ko na, magsulo na lang kaya ako. Kasi kung hati rin lang kami, meron naman akong makukuha kong titirahan na, uh, titirahan ko pa na ano, um, kung magkano yung bayad ko sa kanya is, so, pwede na akong magsulo. So, kaya ko naman. So, nag, naghiwalay ako noon, kumuha ako ng bachelor na apartment. So, yun, mas nakatipid pa ako kaysa yung hap-hap kami sa lahat, eh, lugi nga ako. So, yun. Yun ang kwento ko, guys. So, siguro, <laughs> sa part two, uh, kikwento ko sa inyo yung unang uh, trabaho ko, kung paano ako nag-adjust. So, yun. So, abangan ang aking part two. So, part one muna to kung paano ako nakapasok dito sa Canada. So, uh, be sure na ano, isubscribe nyo ang aking channel para naman pag may uh, part two na akong nai, na, nai-upload tungkol dito sa buhay ko sa Canada is uh, ino-notify kayo ng bell.
So, huwag kayong magsawa. <laughs> Alam ko hindi nyo nakikita ang mukha ko dahil nga nagda-drive ako. Parang nagkikwento lang ako. So, at least habang nagkikwento ako, nakikita nyo yung aking dinadaanan. So, ganun lang ang buhay namin dito, guys. Ganun ang buhay ko dito. Mostly, nasa kalsada ang ano ko, trabaho ko. Nagda-drive ako halos ah, araw-araw. Nagda-drive ako araw-araw. So, yun ang ano ko ngayon, guys. So, so hanggang sa sunod na episode ko, guys. So, pakita ko ng mukha ko. <laughs> Para wala. So, ito si Lady Esphie Vlog. So, I hope na sundan niyo ang part two ng aking buhay dito sa Canada. So, part one is kung paano ako naka, nakapunta dito, paano ako naka-apply. So, yun lang. So, stay tuned for the part two. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like ng aking channel. Thanks for watching. God bless everyone.